Diyan sa buya, maraming suli dyan. Kaya lang ang buya ay hindi pwedeng ano yung paggabi, malalim. Sasabit ako sa ano, buya. Mga didisgrasya.
Ilan ang pinag-aaral mo po?
Ha?
Ilan ang estudyante mong nag-aaral?
Tatlo po yan.
Anong grade?
11, 10, 7.
Yan, kinakailangan magkano ang binabaon ng inyong mga anak?
Baon niya ay ano ay 300 yan. Doon sa tatlong estudyante. 300 tapon.
Kaya kinakailangan lagi mayroong huli. Pero ikaw po ba'y araw-araw nakakapag isda?
Ay araw-gabi po halos pati. Lumalaot ako sa araw, tapos ay sa gabi lumalaot ako, tapos sa araw sumasaglit din ako sa mga buya. Nakakahuli ng 2 kilo, 3 kilo pag nakakachamba ng sibol. Parang daga na rin sa kita ng aking
Yan. Si Kuya po ay isang PW na ang hanap buhay niya ay ayan, pumana ng isda.
gastusin. Hindi. Hindi na kiting.
Sabi mo yung pakanggihid siya.
Doon ako na yun, umahon ako.
Okay na yan, okay na.
Hindi na kiting.
<clears throat> Ano yan?
Hindi man narinig.
Ha?
Lisan ko.
Tanggal na.
Ano yan?
Lisan ko.
Ano nga yan? Ha?
Tatapas ka doon ay.
Fish?
Tumata ko na yun. Pag ko, di na ako naka.
Ano po sa iyo?
Kumakain ka ba niyan?
Kala ko yung brigo.
Hindi.
Iyaw-iyaw.
Hindi.
Eh, na yan, lumahon na naman.
Ha?
Doon na sa papa na yun. Kung na masyado.
Ano yun, bebe?
Na.
Ano yun?
Patok ay umahon ako agad.
Ano yun? Sino may huli niyon?
Subok-subok ko doon.
Oh, si Papa.
Basman.
Ay, ano yun? Ano yan?
Rinig na rinig doon sa pag
Ay, anong ulam mo?
tungtong mo talaga sa tungtong.
Ah, anong ulam mo?
Tumandobay sa kat.
Hmm?
Karne daw.
Karne.
Sa ganyan pong isda, magkano po ang kilo?
170 po.
Sulit mo na.
Mura pa rin.
Ayun.
Ay, anong masarap?
Labingan.
Magkano kilo na?
Lambingan, ano lambingan din yan?
Halo yun.
Ay, yung pulahan eh.
Sa iyo po.
Magkano ito mga ganito ah? Ano ba yan?
Lapo.
Ah, lapo.
Kalating kilo lang itong mga sulit at dagat.
Pare, sayang pare.
Ha?
Kalating sulit.
Na?
Yan, masarap yung mga lokal. Liliputukan.
<clears throat> Panlinang.
Wala nang pare.
Yan.
Hindi pa
Mga bunyag po.
Magkano ba kilo nito?
Kaya sa inyo yata, yan, hindi.
Naraton doon napunta ko.
160 po.
Ito? Ano ba ito?
Lambingan po.
Yan, masarap sigang yan. Sabi nga.
Lambingan.
Tatanim sana ako ngayon. Eh, kamuti si
Isda po niya ay lambingan.
anak ng Bulyo, eh, di ko
Ano yun?
Oh, ang kapasin mo
Wag na po kayo ano, hindi po.
Ito ba? Kasama dyan? Ah, hindi.
Halo na po ito.
Ha?
Halo. Eh, kaigi yung kwan pa.
Halo na po ito.
Tabasto masyado yung itak.
Ah.